Nay, papasok na po ako sa school. Hala, umaga na ha. Alas siyete na. Bakit parang ang dilim pa rin? Hayaan mo na nga, para ako mauna sa school. Yahoo! Nasaan na kaya si Princess? Bakit wala pa rin sila? Ay nako, panigurado, hindi na naman yung nagising ng maaga. Mauna na nga lang ako. <laughs> Dadaan ako sa shortcut para mabilis ako makapunta sa school namin. Yay! Nandito na ako sa taas! Konting lakad na lang, malapit na ako sa school. Guys, alam nyo ba, may kwento ako sa inyo. Si Princess, ano, di ba pinagsulat ni teacher sa noisy? Tapos, hindi niya sinulat yung pangalan niya. Kaya ayun, sinumbong namin siya kay teacher. Tapos, ang nangyari, ang dami niyang points, one hundred. <laughs> Kaya ayun, nagtatampo sa amin si Princess. <laughs> Kayo guys, sino naglilista ng noisy sa inyo? Sa susunod, hindi na si Princess yung maglilista kasi madaya siya eh. <laughs> Guys, malapit na ako sa gate ng school namin. Ayun na lang oh. Tara, tumakbo tayo. <laughs> Hala, sarado pa yung gate. Alas siyete na ha. Malilate na ako. Oh, no. Manong guard, buksan mo tong pinto. Maglilinis pa ako sa room namin. Late na ako eh. Hala, walang tao. Bakit kaya?
Bebang, anong ginagawa mo dyan?
Kuya, papasok pa ako sa school eh. Kaso, sarado naman tong gate.
Ano? Papasok ka? Di mo ba alam walang pasok?
Ano po? Walang pasok? Bakit po?
Hindi mo ba alam, suspended yung klase nyo dahil nga may bagyo? Tignan mo nga oh, ang sama ng panahon.
Eh sabi po kasi ni nanay, papasok ako eh.
Naku, umuwi ka na, Bebang. Delikado. Lumalakas pa yung hangin.
Oo nga po eh. Ang lakas-lakas na.
Bilisan mo, baka lipadin ka pa ng hangin.
Sige po, aalis na po ako. Ano ba yan si nanay? Pinapasok pa ako. Wala palang pasok. Suspended dahil sa bagyo. Ay! Yung payong ko!
Ang lakas ng hangin! Yung payong ko! Lilipad! Guys, uuwi na ako! Dahil malakas yung hangin! May bagyo din ba sa inyo? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! Hala! Yung payong ko! Nalipad!